Kulungan naman ang bagsak ng isang babaeng sawi sa pag-ibig sa Quezon City. Nasobrahan kasi siya sa inom at dinamay pa sa pagka-broken hearted ang mga tao sa paligid. Magbabalita si Ian Suyu.
Pasuray-suray na humarang sa kalsada ang babaeng ito sa Barangay Project 6 sa Quezon City. Akmang babatuhin niya pa ang isang tricycle. Ang kasunod nitong SUV, hindi nakaligtas. Dahil nasa gitna ng kalsada, ilang beses siyang muntik masagasaan ng mga sasakyan.
Sandali, kumalma ka kasi.
Sinubukan raw siyang awatin ng mga tauhan ng barangay pero patuloy itong nagwala.
Sa'yo.
Tinadyakan pa nga nito ang isang barangay official kaya napilitan na siyang isakay sa tricycle.
Hinaharang po niya yung mga sasakyan ng mga dumadaan at yung iba po ay kanyang binabato. Nung kanilang aarestuhin itong babae, ay sila po ay pinagmumura at yung isang BPSO po natin ay kanya pong nasaktan. At ay isa rin pong kagawad ay nakagat po niya.
Ang dahilan kung bakit siya nagwawala, nakipaghiwalay kasi ang kanyang girlfriend.
Dahil alam po na sobra talagang kalasingan ko. Humingi po talaga ako ng pasensya. Talaga, sobrang pagsisisi ko.
Yun nga lang, hindi pala ito ang unang beses na nag-iskandalo siya. Kaya wala siyang lusot sa reklamong alarm and scandal at direct assault. Abat may payo pa nga ang suspect.
Huwag na pong mag-inom yung mga kabataan ngayon, itigil ng pag-iinom.
Para sa One PH, Ian Suyu, News 5.